Bombo Police Report.
Ang punong barangay sa Abra binaril ng retiradong pulis na tumatakbong kandidato. Suspek patay rin sa pamamaril. May balita dyan ang Bombo Radyo Vigan.
Dead on arrival ang isang retiradong PNP personnel na tumatakbo bilang Sangguniang Bayan member at isang punong barangay dahil sa nangyaring pamamaril sa Barangay Nagtupacan, Lagangilang, Abra. Nakilalang biktima na si Lo Salvador Claro, 57 anyos, habang ang suspect na biktima rin ng pamamaril ay si Manzano Bersalona Agdalpen, 58 anyos, kumakandidato bilang Sangguniang Bayan member, parehong residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Police Colonel Froiland Lopez, Abra Police Provincial Director, may isang lalaki nagngangalang Romel Apolinar ang nakatayo lamang ngunit biglang sinuntok ni Sangguniang Bayan candidate Agdalpen. Agad namang nagsumbong si Apolinar kay Barangay Captain Claro at nang sawayin ang away ng mga ito ay bigla na namang sinuntok ni Agdalpen si Apolinar kung kaya't gumanti na rin ito. Tinulak din umano ni Agdalpen si Claro at naglabas ng baril ang retiradong pulis at pinaputukan ng punong barangay ng ilang beses na siyang sanhi ng kanyang kamatayan, habang si Agdalpen naman ay binaril ng hindi pa nakikilalang suspek. Naitakbo sa ospital ang mga biktima ng pamamaril, ngunit parehong idineklarang dead on arrival. Sa ngayon, isinasailalim pa sa validation ang nasabing pamamaril kung mapapabilang ito sa mga election-related incidents sa nasabing lalawigan.
Yun pong sa nangyaring shooting incident doon sa Barangay Nagtupacan, Lagangilang, Abra, kagabi, nag-umpisa lang sa away. So itong si Romel Apolinar na nakatayo lang sa gilid ng kalsada, according sa witness natin, ay sinuntok nitong si Manzano Agdalpen, yung kandidato ng councilor doon sa Lagangilang. Tumakbo itong nasuntok, nagsumbong kay kapitan. As a mandate siguro ng kapitan, ay pumunta siya doon para ayusin yung away ng dalawa. So habang nandun si kapitan, nagsuntukan ulit yung dalawa, kaya po namagitan siya. And then bumunot ng baril itong isa, si candidate Agdalpen, at nabaril itong si kapitan. Sabi naman nung bystander kasi nakausap natin, "Hindi ko alam, sir," sabi niya, "nagse-cellphone lang ako sa gilid ng kalsada at bigla akong sinuntok." Yun ang statement niya.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!